I F M Foreign News.
Nagpadala ng mga eksperto ang World Health Organization bilang tulong sa health authorities sa Democratic Republic of Congo matapos ang pagkalat ng hindi pa nakikilalang sakit.
Sa huling datos ng Congo Ministry of Public Health, nasa apat na raan ang kaso ng nasabing sakit habang umabot na sa mahigit pitumpung katao ang kumpirmadong nasawi. Tinawag na Disease X ang mystery flu-like disease kung saan karamihan sa mga kinakapitan nito ay mga bata. Sa pahayag ni Matshidiso Moeti, H W O Regional Director ng Africa, prioridad umano nila ang pagbibigay ng suporta sa mga apektadong pamilya at komunidad. Ang mga eksperto naman ay magtutungo ng Panzi sa Kwango Province upang ibigay ang mga kinakailangang gamot at diagnostic kits para sa kanilang pag-aaral sa pinagmulan at kung paano ito naipapasa sa ibang tao. Ipinahayag ng H W O na maglalabas sila ng karagdagang impormasyon tungkol sa Disease X kapag nalaman na nila ang pinagmulan nito. Samantala, ilan sa mga sintomas ng sakit na inilabas ng H W O ay pananakit ng ulo, ubo, lagnat, hirap sa paghinga at anemia.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!